Vice Mayor Chi Atienza.
Magandang, magandang gabi. Gabi na ba? Gabi na. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Chi Atienza, ang bunsong anak ng dating buting Mayor Lito Atienza. Ako rin po ang direktora ng Kababaihan ng Maynila, isang organisasyon na kasing laki at kasing galing ng Kaagapay. Kaya nakakatuwa dahil dito sa Maynila, magkakasama na ang mga malalaking organisasyon. Ang Kaagapay, Kababaihan ng Maynila at ang Kabaka. Ibig sabihin niyan, alam na natin lahat na ang sigaw ng mga Manileño, gusto niyo na muli makakuha ng isang gobyerno na mabilis kumilos na alam niyong aalagaan kayo. Pero alam niyo, sa totoo lang, bata pa lang ako, ang pangarap ko sa aking buhay ay maging isang misyonaryo. Pero hindi po yun naisakatuparan. May ibang plano ang Panginoon sa akin. Kaya ipinangako ko sa Kanya, kung saan man niya ako dadalhin, bibitbitin ko na lang doon ang puso ng misyonaryo. Kaya 7 years ago, nung ako po ay naging isang broadcast journalist sa television, ginawa kong misyon na kunin ang kwento ng ating mga kababayan na napag-iwanan sa laylayan ng lipunan. Ngunit sa totoo lang, kahit ano pala ang isigaw natin, dahil paglibot ko dito sa Maynila, pati sa distrito ninyo, nalaman ko, marami palang may hinaing na kaya namang masolusyonan ng gobyerno. Ngunit kung ang gobyerno ay hindi marunong makinig sa tao, ika nga ni Yorme, nga nga pa rin pala tayo lahat. Kaya nung tinanong niya ako kung maaari niya ako maging katambal bilang vice-alkalde, ang naisip ko, kung buong buhay ko, ginamit ko lang ang aking puso at ang aking boses para marinig ang hinaing ng ating mga kababayan, ngayon may magagawa na rin ako. Kaya ako nandito sa inyong harapan, sa totoo lang. Dahil sa paglibot ko dito sa ating bansa at lalo't-lalo na sa ating lungsod, nakita ko may mga sektor ng lipunan na kailangan mapakinggan. Ako po'y tumatayo dito sa inyong harapan para ipaglaban ang boses ng ating mga lolo at lola. Meron bang mga lolo at lola dito ngayon? Dahil tinitignan ko kayo, parang magkakapareho lang kayo ng edad. Pero sa totoo lang, nakakalungkot na makita na marami sa ating mga lolo at lola napapabayaan na. Naniniwala ako na kung gumagana ang gobyerno, dapat humahaba ang buhay ng ating mga senior citizens dito sa Maynila. Dahil gaya nung si Yorme ang alkalde natin dito, siksik liglig ang gamot noon at bitamina at bakuna sa mga health centers at mga ospital. Na yan po ang isa sa isusulong natin balang araw.
Ako rin ay tumatayo dito sa inyong harapan para magkaroon ng boses ang ating mga kababayan na may kapansanan. Sa mga hindi po may alam, meron po kaming inadopt o inampon na dalawa pong may kapansanan. Nakita ko, mahirap mabuhay pag ikaw ay isang PWD. Sila rin balang araw ay magkakaroon na ng boses dito sa ating lungsod at ipaglalaban na natin sila. Narito rin ako tumatayo para sa mga magulang. Taas ang kamay ng mga magulang dito. Magulang rin po ako. Akala ng iba bata pa ako. Pero gurang na ang katambalan ni Yorme. <laughs> 43 years old na po ako. May tatlo na po akong malalaking mga anak. At halos 20 taon na po akong may asawa. Kaya sa mga nag-iisip na dalaga pa ako, sorry, dalang-dala na po ako. <laughs> Pero alam ko ano ang takot nyo. Alam ko rin ano ang dasal nyo araw-araw. Ng inyong mga anak, alam nyo, susuportahan ng gobyerno pagdating sa kanilang edukasyon. At nakita nyo nung ng alkalde natin ng Maynila, si Yorme, ang gaganda ng mga paaralan na nabuo dito sa Maynila. Naaalala niyo po yon? Sabi ni Yorme sa akin, papadamihin pa daw namin yon at susuportahan namin ang mga kabataan dito, lalo't lalo na ang mga bata na nagnanais na sila ay magkaroon ng panlaban sa buhay. At narito rin ako, tumatayo para sa mga LGBTQ+ community. Artista po ako dati nung bata pa ako, working student po ako. At doon ko nakita, hindi pa po niya ako tinantanan nun at tinuro niya sa akin kung papaano maging isang magaling na vice alkalde na mabisa na susuporta sa kanyang alkalde. Kaya mga kaagapay, narito ako sa inyong harapan. Alam ko mahal niyo si Yorme, tama ba ako? Makakaasa kayo na balang araw susuportahan ko po ng buong buo ang inyong mahal na si Yorme Isko Moreno Domagoso. Dahil naniniwala ako na ang suporta ko kay Yorme ay para sa bawat isang kaagapay na narito ngayon. Alam nyo, ang trabaho ng Vice Alkalde ay gumawa ng programa.